Dr. Vitto, tips naman po kung papaano po natin maiiwasan ang magkaroon ng bumabarang tutuli. So ano po ba ang mga dapat natin gawin? Araw-araw po ba dapat ang paglinis nito? Kadalasan kasi sa ating mga pasyente ay sanay pong maglinis ng tenga kapag katapos po nating maligo. So hindi naman po recommended ang pang-araw-araw po nitong paglinis dahil ang ating tenga ay may kakayanan para alisin po ang mga sobrang earwax or mga dead skin cells na part po ito bilang kanilang self-cleaning mechanism. So number one, kailangan nyo pong i-avoid ang paggamit ng over-the-counter na panglinis. Lalong-lalo na kasi baka ma-irritate ang ear canal, matuyo po ito, or mas lalo po rin ma-push yung earwax doon malapit sa eardrum na magka-cause ng impaction or pagbabara. Sunod po kapatid is when is kailangan pong i-consider na kailangan nyo po itong ipalinis. Number one, kung kayo po ay nakakaranas po na parang bumabara po ang inyong tenga, parang feel nyo po parang punong-puno, hindi po kayo makarinig. At ito po yung best time para magpa-consult sa mga health professionals like mga medical doctors or ENT. So ano po ba yung ating safe cleaning methods? So kadalasan po kasi, kailangan nyo kung gusto nyo po magpalinis, kailangan pumunta kayo sa mga pinakamalapit na doktor. Lalong-lalo po sa amin sa probinsya na limited po ang mga doctors or mga specialists. At least po mga medical doctors na talaga nag-train, nagkaroon ng clerkship, internship, and training para makapag-provide ng safe guidance paano po ito linisin, paano gumamit ng eardrops or maggawa ng ear irrigation. So when is the best time bang makakita or pumunta sa mga doktor? So kung nakita nyong persistent yung earwax buildup, napapansin nyong parang ilang buwan na pong hindi natatanggal ang ating tutuli. Pangalawa, sumasakit na po ang aming tenga. Pangatlo, nakakaranas po kami ng paghilo. At sunod kapag is parang hindi na po kami nakakarinig. Ito po yung best time para po kayo ay magpunta sa mga butihing doktor. So kagaya nga po nito ng aming binata, sabi niya nga po, Dok, sa amin po kasi sa part po ng katutubo ay medyo wala po kaming kakayanan para pumunta po sa mga doktor. So at minsan malayo po sa biyahe at hindi po kami makalabas po ng probinsya para makapag-consult po sa mga specialist. So kadalasan po, kailangan ginagawa namin, pinapakita muna kung talagang may nagbabara. At least nakikita lang may nagbabara. So ang ginagawa po natin, kinatry natin siyang i-irrigate or minsan manual extraction kung talagang nakabara at impacted po ito. At nangangailangan po ito ng training at kadalasan po is kailangan pong maingat sa pasyente. I-avoid natin na bumili kayo ng over-the-counter po na spoon na umiilaw kasi baka mamaya hindi po kayo trained, mapalalim po, mabutas niyo po ang eardrum. Ayan na, nahulog na tuloy yung ano.
Tutuli yata. So, kadalasan kapatid, pag talagang sobrang laki, kagaya po niyan, ay kailangan po talaga doktor po nagtatanggal po niyan. Kailangan po nag-apply muna kayo ng pampalambot at pagkatapos kailangan pong linisin ng mabuti yung tenga nang sa ganon, ipapayuhan niyo po ang mga pasyente na at least iiwasan pong gumamit ng mga cotton buds pa sa pang-araw-araw. Kailangan basain ng wet cotton po yung bukana kasi yung bukana naman talaga ay normal po nagpo-produce ng earwax para mag-provide ng lubrication, moisture, para pasukan po ng insekto, tubig ang ating pong mga tenga. So nangangailangan po tayo niyan. At mga kapatid ha, so sa mga bumibili ng mga gadget na pangtanggal po sa tenga or ano, all make sure lamang po na ipa-consult nyo muna po sa ating mga butihing doktor nang sa ganun po kapatid, maging tama po ang paggamit po nito. Kailangan po ba? Dahil po kadalasan po doktor po talaga ang gumagawa niyan para mas maingat po itong maihatid ang services sa ating mga pasyente. So kadalasan po after nun, ating po kailangan linisin pa rin yung tenga ng aming binata. At sabi po niya kanina, nakakarinig na po ako, Dok, ng ayos para po may natanggal pong nakabara. O, salamat naman. At least itong mga gantong mga pasyente na talaga pong nangangailangan ng tulong, ating po natutulungan, nabibigyan po ng services. So ngayon po, meron daw parang tubig sa loob. Siyempre, nag-irrigate tayo. So ginagawa natin, gumagamit tayo ng suction, doon lamang po sa bukana, nang sa ganun po din naman po siya makaramdam ng parang may bubbles. So sinasabi naman natin na ito naman po ay kusang nawawala, no? So tuwang-tuwa po yan at sabi niya siya daw yung nakakarinig na. So at least ito naman po ay with consent po ng aming binata. At sabi niya ay maraming maraming salamat din po sa inyo sa mga sumusubaybay sa aming pong mga libreng payong medikal. Nawa po'y marami po kayo matutunan. Mapagpalang araw sa ating lahat. Maraming salamat po.